Bajaj Re two hundred c c mga pare ko dito sa Tagaytay umaakyat. <laughs> Pahon. Isa to sa mga kinatatakutan na daanan pagka ganitong oras o kaya pagka gabing-gabi na. Kasi may kwento-kwento na marami daw talaga mga nanghaharang dito noon at uh, nangaagaw ng motorsiklo. Uy, ang ganda oh. Wow! Ooh. Grabe ah. Punong-puno ng Christmas lights. Kanan tayo dito mga pare ko. Nakabili na tayo ng minute burger. Babaonin natin sa Tagaytay mga pare ko. Welcome back sa aking channel. <laughs> At welcome sa bagong episode natin ngayong gabi. <laughs> Ay, nako. Ang tagal natin nakapag-upload mga pare ko. Uh, nakaraan wala tayong mga rides. Medyo tinatapan ako pagka ganong rest day ko eh. Talagang nakakapagod mga pare ko eh. Kaya ang ginagawa ko, ah, tutulog na lang ako maghapon. Hindi na ako nagra-rides. Ang oras po natin ay five fifty na ng gabi. Yan. Dito tayo dumaan sa gate three sa may J K. Ah, palabas na tayo ng uh, Asia one. Ayan. Dito tayo dadaan sa Calmeray mga pare ko kasi madali dito. Yan, papasok na tayo ng Carmel Ray. Alright. <laughs> Diyan lang kayo mga pare ko, samahan nyo ako. Pupunta tayo ng Tagaytay, tatambay tayo doon. Ah, sightseeing lang tayo doon mga pare ko. Ito yung bangko ng Calmeray. Ito yung admin yan. Pag may transaction kayo mga pare ko, magkukuha kayo ng tawiran I D pass o kaya mga sticker, doon kayo magpa-process. Yan. Yan, lumabas na tayo ng Calmeray mga pare ko. Ayan. Wow! Ganda. Uy, lubak pala yun. <laughs> Tapos dito ay kakaliwa tayo. Dito. Pag diniretso natin ito mga pare ko, ipapunta ng ano yan, uh, bayan ng Calamba. Yan, lusot niya na uh, iMall. Hindi na tayo siguro magpapagas kasi madami pa naman tayong gas. Hindi man naman mauubos to hanggang sa makabalik tayo. Papunta na to ng Terele mga pare ko. Yan. Tsaka Nuvali. Kung nakikita nyo sa mga nakaraang video ko, uh, dito rin tayo nadaan. Alright.
Alright, Nuvali North. <laughs> Ito na yung circle mga pare ko. Yan. Ayan. Itong nasa kanan natin, ayan yung papuntang Nuvali. Yan. Yun. Diyan tayo dumaan mga pare ko nung pumunta tayo ng uh, Imus, Cavite. Papunta to ng Casili mga pare ko. Ayan. Silaw. Sa mga hindi nakakalam, uh, ito na yung uh, uh, kalsada ng Tagaytay Calamba Road via Barangay Casili. Medyo ano lang siya mga pare ko, eh. Liblib lang siya na lugar, pero maraming dumadaan dito. Ayan, ayan oh, mga ano sa gilid, kung nakikita nyo. Baka hindi nyo rin makita kasi madilim eh. Ah, puro ano siya, ah, damuhan. Parang gabi na tayo masyado pumunta ng Tagaytay ah. six oh six pa lang naman ang gabi mga pare ko eh, pero ano na eh, uh, dilim na talaga siya. Yan, kanan tayo dito mga pare ko eh. Putang ina to. Yun. Nakikita nyo yan mga pare ko. Ganda no, mga ilaw. Pag doon tayo sa Tagaytay, mas lalong maganda tingnan yan mga pare ko. Wow! Ito yung bahay ng mga Marcos. Abandoned Twin Mansion dito sa Barangay Casili, Cabuyao. Yay, putik. Oh my God. Oops. Ah! <laughs> Ayan. Dito may mga makakainan din. Ayan. Marami kasi pumupunta dito. Kaya uh, meron talaga sila ditong mga kainan. Ayan. Mga tinda ng prutas. Ayan mga pare kayo. Ang daming prutas oh. Wow. Diba? May mga gulay din. Ah, alikabok. Ito yung mahirap dito pagka uh, mainit na eh. No? Maalikabok talaga dito. Pagka tag-ulan naman, maputik. <laughs> Halos walang pagpipilian yung mga dumadaan dito. Sana masimento na to eh. Medyo matagal-tagal na rin to eh. <clears throat> Since na pumunta ako dito sa Calamba, halos ganito na to eh. May eight years na eh. Tagal na rin. Yo.
Semento na uli. <laughs> Mula doon sa boarding house natin, may mga thirty minutes natin itong mumotorin papunta dito sa Dapdap East sa may Tagaytay. Ano lang talaga to mga pare ko, eh. Uh, trip lang talaga to. <laughs> May baon akong kape, saka minute burger mga pare ko. Eh. Magkakape lang tayo eh sa Tagaytay pa. Madalas naman ako napunta doon mga pare ko eh. Natambay din ako sa Tagaytay na yon. Ayun nga, umaga ako napunta o kaya hapon, may araw pa. Pakagat pa lang ang dilim ay umuwi na ako. Pero ngayon, try natin na ganitong oras tayo pupunta. Halos gabi na rin nga tayo mga pare ko. Bumili kasi ako ng minute burger, so medyo pila. Yan, kaya medyo natagalan tayo. Sakto sana yung pag-alis natin kanina ng boarding house. Uy, ang ganda oh. Wow! Ooh. Grabe ah. Punong-puno ng Christmas lights. Iba na ang klima dito. Presko na, malamig na siya. Yun ang maganda dito sa Tagaytay mga pare ko. Yan, ito yung barangay hall ng Barangay Casili. Ayan. Pamahalaan ng barangay ng Casili. Ayan. Alright. Ah. Mga galing ng Tagaytay yan mga pare ko. Yung mga nakakasalubong natin na motor. Wow, grabe oh. Tibay ng tuktok oh. Bajaj, Re. two hundred c c mga pare ko dito sa Tagaytay umaakyat. <laughs> Pahon. Saka ito rin talaga ang marami dito na mga number one na transportasyon nila mga pare ko. Yung ganitong ano, ah, motor, three wheels. Pahon na to mga pare ko kung makikita nyo sa camera. Alright. Oh, lamig. Uy, ganda oh. <laughs> Ganda yung mga ilaw mga pare ko pag na ano, kasi gabi talagang kitang-kita. May dami na rin mga kabahayan dito. Kaya hindi na rin nakakatakot na dumaan dito. Kasi dati daw mga pare ko, may kwento dito eh. Talagang isa to sa mga kinatatakutan na daanan pagka ganitong oras o kaya pagka gabing-gabi na. Kasi may kwento-kwento na marami daw talaga mga nanghaharang dito noon at uh, nangaagaw ng motorsiklo. Grabe oh, tibay oh.
Grabe, <laughs> diba? O yun! <laughs> Ang ganda! Yung sa taas na yun mga pare ko, yung tuktok na yun, yun, may ilaw na yun. Yun na yung People's Park in the Sky. Yan. Yan, Tagaytay na to mga pare ko. Yan. Pero dito tayo tatambay sa Dapdap East. Yan. Uh, dito tayo. Dapdap East. Ayun. Wow. Yun. Ayun, dito na tayo. Ang lamig dito. Presko. Yan, mga pare ko yun. Kung nakikita nyo ng camera natin. Grabe oh. Ganda oh. <laughs> Mga ilaw-ilaw doon oh. Diba? Yun. Yun ang sinasabi mga pare ko eh. Tapos ito, punta rin ng uh, Calamba, via Bongo, tapos Barangay Mabato. Ano kaya to dito? Ay, grabe oh. Gumuho mga pare ko oh. Ito ata yung resulta ng bagyong ano, Christine. Grabe oh, gumuho. Delikado. Kaya pala ano, kaya pala may harang. Ayan. Kasi talagang ano pala, gumuho pala yung gilid ng ano dito, kalsada. Grabe, oh, ang ganda talaga mga pare ko. Tanaw na tanaw yung buong baba ng Tagaytay oh. Ayan, mga kainan din dito mga pare ko eh. Doon tayo tatambay sa isang tambayan natin mga pare ko eh. Kasi bawal pala doon eh. Itong nakikita ng camera natin ay yan naman yung uh, Nuvali, Santa Rosa, Carmona at saka Cavite. Ayan. Tapos dito yan, oh. Pwede kayo tumambay dito, oh. Pwede kayo kumain dyan. Uh, buong Calamba, tanaw na tanaw dito. Alright mga pare ko. Ah, oras natin mga pare ko ay six forty-five na ng gabi. Nandito tayo sa bahaging ito ng Tagaytay. Ayan. Wow. Di ba? Ganda. Tara na mga pare ko, uwi na tayo. Grabe oh. Papuntang Tagaytay mismo proper yan mga pare ko.
Alright, uwi na tayo. Uy, yung pag oh. Makikita niyo pare ko yun. Oh, kapal ng pag. Yan oh. Grabe. <laughs> Sulit talaga dito sa Tagaytay pag uh, ganitong oras. Malamig na. Tapos ang ganda, ang ganda pa ng mga tanawin. Dala ng ano, uh, mga ilaw, ayan, ng bawat uh, bayan.